So, ayun. <laughs> Nandito si Inday sa bahay. Day off. Day off kuno ni Inday. Day off ni Inday sa ibang bahay, guys. Ayan. Pero, hindi day off ni Inday dito sa, ano, hindi day off ni Inday dito sa bahay. Ayan, oh. Umaandar na yung aking washing. Nakapag-isang salang na ako dyan, guys, ng labahan. Nakasalang na ako ng isang beses dyan sa aking washing. Isasampay ko na lang. So, hayon guys, hindi day off ni Inday. Walang day off si Inday, guys. Mag-day off man si Inday sa ibang bahay, dito naman sa sariling bahay ay work pa rin. Maghugas, ano pa ba? Maghugas, magluto, magligpit, maglinis, magwalis. O, di ba? Lahat yan gawain ni Inday. Mas sa ibang bahay man, ganyan din ang ginagawa ni Inday. Luto, hugas, linis, laba, plantsa, at ano pa? Tupi, ligpit ng mga damit, at ano pa ba? Marami, basta maraming gawain si Inday. Kaya dun sa mga hindi nakakaunawa sa kung ano ang trabaho ni Inday, ayun po yung mga trabaho ni Inday. Inisa-isa ko na po. Sana maintindihan ninyo. Ganon kapagod ang buhay o ang trabaho ni Inday. Lalo na kung nasa ibang bahay kasi hindi nga nagpapahinga. Walang tigil yan. Ang upo lang ni Inday, guys, pag nasa trabaho is yung pagkain lang. Siyempre, alangan naman, nagkukudkod ka ng sahig, kakain ka. O, di ba? Hindi naman pwede. Hindi naman pwede yun. So, ayun, sana dun sa mga maraming tao na medyo mababa ang tingin kay Inday, ayun ang ano ba masasabi ko dun? Ano ba masasabi natin sa mga taong mababa ang tingin kay Inday? Wala. Wala akong masabi. <laughs> Wala akong masabi, guys. As long as ang trabaho ng pagiging Inday ay malinis at marangal, di ba? Basta wala tayong tinatapakan na tao, wala tayong inaapakan, wala tayong inaagrabyado. Ginagawa natin ang trabaho natin. Kung minsan may reklamo man ang ating amo, pero okay lang yan, guys. Pag nagreklamo si amo, ayusin na lang natin ang trabaho. Ganun talaga ang buhay ni Inday. Kahit na ginagawa mo na ang lahat, minsan hindi sapat. Oh, di ba? Ginagawa mo na ang lahat pero hindi sapat. Pero go pa rin si Inday, trabaho pa rin kasi kailangan natin kumayod para sa ating ekonomiya, sa ating pangangailangan, kasi kung hindi naman tayo gagalaw, hindi tayo magtatrabaho, hindi tayo kikilos, wala pong mangyayari sa atin, hindi ba? Ayun. Kaya kahit na medyo may reklamo kay Inday o kung hindi man nasisiyahan ang ibang May dumaan, guys. Nakimarites ako saglit. Pag hindi man nasisiyahan ang ating pinagsisilbihan sa ating ginagawa, okay lang yan. Ituloy lang natin basta ang ginagawa natin ang lahat para maging satisfied sila sa ating trabaho. Wala silang masabi, pero meron pa rin nasasabi, hindi ba? Pero okay lang yan, guys. Okay lang yan, mga inday. Kung mayroon ka mang naririnig, huwag mong dibdibin. Kasi normal yan kahit na kaninong tao. May masasabi at may masasabi kahit na ginawa mo na ang lahat. Sabi nga sa kanta, "I did my best but my best wasn't good enough." <laughs> Di ba? Kanta lang yun, guys. Idaan nyo na lang sa kanta kung may naririnig man si Inday. Si Inday, guys, ito, nakangisi, nakangisi, nakangisi. Nakangisi lagi si Inday, guys, parang walang problema. Pero deep inside umiiyak yan. Hindi nyo lang nakikita. Ganon talaga ang buhay ni Inday. Kasi kung ipapakita mo dito na mahina ka, iyakin ka, parang ayaw mong kumilos, gumalaw, anong mapi-feel ng ibang tao na nakakakita sa'yo? Siyempre, ganun din, di ba? Manghihina din sila. So, bawal. Bawal tayo manghina o panghinaan ng loob kasi may mga tao na nakapaligid sa atin na, alam mo, na ginagawa tayong inspirasyon, hindi ba? Kaya kung ginagawa kang inspirasyon ng isang tao, huwag kang panghinaan ng loob, huwag kang magpakita na mahina ka. Kailangan ipakita mo na lagi kang malakas, lagi kang masaya, masigla, at positive lagi sa buhay. Kasi kung ikaw mismo na iniidolo nila or nanonood sila sa'yo, tapos ang makikita nila sa'yo is yung panghihina mo or pinanghihinaan ka, ano ang maidudulot mo sa kanila, di ba? So, ayun guys, kunting payo lang guys. Kunting payo ni Inday. <laughs> Walang maikontent si Inday guys. Kaya ito, magdakdak na lang ako dito, mga Inday. Sana meron kayong maintindihan at meron kayong mapulot sa aking mga pinagsasabi. At sana meron kayong i-apply guys. Oh, meron kayong gawin, meron kayong pulutin sa aking mga sinasabi at gawin nyo din sa inyong sarili. Yun guys. Ako guys talaga sa totoo lang, masiyahin talaga akong tao. Kahit may problema ako, nakangisi, nakatawa ako, masaya. Ayun. Kahit na may mabigat akong pinagdadaanan, natural na yun yung magboboisit tayo sa sarili natin, di ba? Yung wala ka sa mood, may inis ka, ganun. Pero pilit ko yun sa sarili ko, winawaksi. Inaalis ko yun talaga guys, kasi negative yun. Pag naging ganun kasi ang pakiramdam ko, or ang pakiramdam mo, pag hindi mo yun linabanan sa sarili mo, anong mangyayari?
Di ba wala? Wala naman. So, ano ang dapat gawin para may mangyari? Kumilos, gumalaw, maging masaya, maging positive. Ayun guys. Maging positive, maging productive, kumilos, gumalaw. Ayun. So, naintindihan niyo ba mga pinagdadakdak ko guys? Sana may maintindihan kayo. Ito guys, oh, magsasampay na ako. Natapos na yung isang salang ko sa washing. Sasampay ko na guys para makasalang naman ulit ng panibago. So ayun guys, ang masasabi ko lang ay huwag tayong panghinaan ng loob, magtuloy-tuloy tayo. Siyempre, higit sa lahat, magdasal tayo guys. Dasal! Kasi walang ibang makakatulong sa atin, walang ibang imposible na pwede natin gawin kundi ang magdasal sa Panginoon kasi siya lang talaga ang nakakaalam ng lahat kung ano ang pwedeng mangyari sa ating buhay sa araw-araw. Hindi ba? So, ayun lang guys. Ako medyo meron akong pinagdadaanan pero hindi nyo yun mahahalata sa akin kasi nga lagi ako nakangisi. Nakangisi. Kailangan lagi ngumisi si Inday. Lagi natin pangisihin ang ating sarili at pasayahin. Bigyan ng kasiyahan kasi sino ba ang magbibigay ng kasiyahan sa atin kundi ang ating sarili? Hindi naman ang ibang tao. Ang ibang tao nandyan lang yan. Minsan, yung iba, pag may kailangan, nandyan magpaparamdam. Di ba? Pero, <laughs> sino ba magpapasaya sa atin? Tayo pa rin. Tayo pa rin ang gagawa ng ating ikasasaya sa ating sarili. So, <clears throat> ano ang dapat natin gawin? Maging masaya lang, maging positive. Ayun, magdasal. At syempre, maging ano tayo sa ating kapwa. Maging parehas, maging pantay. Para hindi tayo, ano ba tawag doon? Hindi ko alam. Bahala na kayo kung anong mga pinagsasabi ko dito. Sana guys, may napulot na lang kayo sa aking mga pinagsasabi dito. Ayan, nagde-drain na yung aking washing. Pangalawang salang yan guys. Nagdre-drain na siya. <laughs> Ayan. Yan ang kagandahan ng matic na washing machine guys. Kasi mag-aantay ka lang na matapos siya magbanlaw at lahat-lahat. Siya na yung siya hindi na magsasampay, no? Ako na yung magsasampay. Basta lagyan mo na lang siya ng sabon nun, pindutin mo, ayun, aandar na siya, siya nang bahala magtubig, magbanlaw, at ilagay mo na rin ang downy. Ayun. <laughs> Ayun guys. So ayan yung washing machine na yan guys, ayan talaga yan, pangatlong sahod ko sa aking pag-YouTube. Ito, yung washing machine na matic na yan. Hindi naman ganun kalaki ang aking sinahod dito guys sa pangatlong sahod ko na guys, pero hindi naman ganun kalaki. Mayroon lang nag-i-sponsor sa akin, nagbibigay ng tip, ganun.
So, naiipon yun na nagiging sahod ko sa YouTube. Kaya, at ayan, nung makuha ko yan guys, ilinaan ko talaga dyan ang pera para pambili ko talaga ng washing. Kasi nga, masasakit na kasi itong mga kamay ko guys, itong mga daliri ko. Hindi ko na yan maikusot. So, ayun, dahil kulang ang aking pera dito na sinahod, dinagdagan ng anak ko. Sabi niya, "Sige ma, dagdagan ko yung pambili mo ng washing para makabili ka na," sabi niya. So, ayun, dinagdagan nga niya yung pambili ko ng washing. Kaya nakabili ako ng washing machine na yan, guys. Yung sinahod ko, pangatlong sahod ko sa YouTube. So, ayun guys, thank you so much for watching. Ayan lang ang buhay ni Inday. Ganyan kasimple. Ganyan kasimple ang buhay ni Inday na kailangan talaga natin, kung Inday lang tayo at simple lang ang ating buhay, kailangan talaga natin guys magsumikap sa ating sarili, gumawa ng paraan para makaraos si Inday. Ayun guys, thank you so much guys. At thank you sa nag-i-sponsor sa aking mga video sa YouTube. At ayan nga, oh, may nakabili na nga ako ng matic na washing machine sa aking pangatlong sahod. Sa pang-apat na sahod ko guys, i-reveal ko na lang sa inyo kung ano yung aking mabibili. <laughs> Thank you so much guys for watching. God bless everyone. God bless doon sa lagi nag-sponsor sa aking videos. Thank you so much sa inyong suporta. Thank you guys. Bye-bye. Bye-bye.